Bagong prediksyon ni Rudy Baldwin, nagpakilabot sa marami. Hindi maiwasang kilabutan ng maraming netizen dahil sa panibagong prediksyon na kilalang visionary na si Rudy Baldwin. Sa tuwing may mga matitindi pangyayari tulad ng lindol o trahedya, agad na binabalikan ng publiko ang mga babalang ibinabahagi niya sa social media. Matatandaan naging usap-usapan si Rudy matapos ang lindol sa Cebu noong September 30. Ayon sa inisyal na ulat ng PHIVOLCS, niyanig ng magnitude 6.7 ang Bogo City na kalaunan ay itinaas sa 6.9. Nagdulot ito ng malawakang pinsala sa mga gusali, kalsada at maging pagkasawi ng ilan. Kinabukasan, October 1, unti-unti nang lumabas sa balita at social media ang mga larawan ng pinsala. Kabilang ang pagguho ng ilang gusali at pagkasira ng Archdiocesan Shrine of Santa Rosa de Lima, isang heritage church sa lungsod. Dito na muling lumutang ang prediksyon ni Baldwin, ilang taon na niyang binabanggit na magkakaroon ng malakas na lindol sa Cebu. At isa sa matinding tatamaan ay isang simbahan. Mismo mga netizen naglabas ng screenshot ng kanyang mga dating post bilang resibo, na noon pa man ay nagbabala na siya ukol dito. Hanggang nitong October 2, muli na naman nagbigay ng bagong prediction si Rudy. At ngayon, ang rehiyon ng Ilocos naman ang binigyan niya ng babala. Ayon kay Rudy, 3 araw na raw ipinapakita sa kanya ang kanyang pangitain. At hindi raw siya pinapatulog nito hanggat hindi niya ito naipopost at bigyan babala ang mga tao. Sa kanyang Facebook post, sinabi niya nakakita siya ng pangitain ng isang malakas na lindol na yayanig sa Ilocos, mas matindi pa raw kumpara sa Cebu. Isa sa mga lugar na nakita niya ay sa kilalang wind farm na posibleng masira dahil sa lakas ng pagyanig. Aniya, mga taga-Ilocos, mas malakas pa ang yanig kumpara sa nangyari sa Cebu. Isang lugar na kung saan may wind farm na tinatawag, puti ang kulay na iniikot ng hangin. Ngunit hindi ito umubra sa lakas ng yanig sa dagat. Bukod dito, nakakita rin umano si Rudy ng dalawang simbahan ang guguho. Isa makalumang pasyalan na may kabayo at karosa ang masisira at ilang politiko ang madadamay sa sakuna. Dagdag pa niya, posibleng magdulot din ng tsunami ang lindol at may kasunod pa pagbaha dulot ng malakas na bagyo. Aniya, may nakita akong dalawang simbahan na guguho. Isa pang makalumang pasyalan na kung saan may kabayo na may karosa ay may sobra ang pinsala. Kahit airport ay hindi nakaligtas sa pinsala. May mga politiko na madadamay sa lindol na ito. Nagbigay rin siya ng babala ukol sa mental health ng mga naapektuhan. Dahil nakita raw niya na may ilan na magtataka dahil sa stress at problema. Aniya, maraming taga-Ilocos at Dahil sa stress at sobrang problema. May nakita pa ako na ginamit ang puno ng niyog para tapusin ang kanyang buhay. Bigyan niyo ng oras sa mga mahal niyo sa buhay upang ito ay maiwasan. Pagtatapos ni Rudy, hindi ho siya Diyos at tangi pinapakita lamang sa kanya ang mga bisyon na dapat ibinahagi bilang babala. Aniya, huwag kayong magalit sa negatibong bisyon ko, nasa inyo kung paniniwalaan niyo o hindi. Ang mahalaga ay maging handa at manalangin tayo palagi.